Mga senador, kinalampag ang Department of Foreign Affairs na kansilahin na ang Philippine passport ni Alice Guo. Hiniling din sa Interpol na ilagay sa red notice list itong si Guo. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo J C Galvez.
Kinalampag ng mga senador ang Department of Foreign Affairs na kanselahin na ang Philippine passport ni Alice Guo matapos na mapag-alaman na nakatakas ito ng bansa. Ayon kay Hontiveros, dapat gawing null and void agad ang passport ni Guo. Magugunitang sa privilege speech ni Hontiveros, ibinahagi nito ang impormasyon mula sa National Bureau of Investigation na pumasok si Guo sa Malaysia noong Hulyo labing-walo at pagkatapos ay pumunta sa Singapore noong Hulyo dalawampu't isa. Giit ng senadora, dapat nung nakumpirma na pineke ang kanyang pagka-Pilipino ay kinansela na agad ang pasaporte ni Guo. Anya, ang kabiguang hulihin si Guo ay nagpapakita lamang ng kakulangan ng interagency coordination. Nagbabala pa si Hontiveros na hindi niya palalampasin na mapanagot ang mga opisyal ng gobyerno na kasabwat ni Guo sa pagtakas nito sa paglabas ng bansa.
Huling panawagan ko ay sa Department of Foreign Affairs na kanselahin na yung kanyang passport. Lalo na't napatunayan na natin ng N B I at sa aming investigasyon, hindi siya Pilipinong mamamayan. So wala siyang kay humawak ng Philippine passport at gamitin ito para umiwas sa pag-effect ng warrant of arrest ng Senado. Nanawagan na nga po ako sa D F A na kanselahin na yung kanyang passport. And in the same way na sinabi ko dati na yung sandali na patunayan ng N B I na parehong fingerprints ni Guo Huaping at ni Alice Leal Guo na dapat, ah, dinismiss na siya, ah, mula sa pagiging mayor. Gayon din, ah, dapat sana, ah, oras na na-put into question yung karapatan niya, ah, na humawak ng Philippine passport bilang hindi na nga siya Filipino national, eh dapat sana nakansela na rin ang passport niya at that point.
Hiniling naman ni Estrada sa International Criminal Police Organization o Interpol na ilagay sa Red Notice List si Guo. Sinabi ni Estrada na ang mga nakabinbin na kaso ni Guo tulad ng quo warranto petition na inihain ng Office of the Solicitor General sa Manila Regional Trial Court, ang mosyon para kanselahin ang kanyang birth certificate sa Tarlac Regional Trial Court at ang mga kasong human trafficking na inihain ng Department of Justice ay sapat na dahilan upang makansela ang kanyang Philippine passport. Sa ilalim ng Section four ng Republic Act Number one one nine eight three o ang New Philippine Passport Act, sinabi ni Estrada na maaaring kanselahin ng kalihim ng Department of Foreign Affairs o sinumang otorisadong opisyal ng konsulado ang pasaporte ni Guo sa interes ng pambansang seguridad. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!
Oras natin sa buong kapuluan, dalawampu't apat na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Kinumpirma na ng Bureau of Immigration na kasalukuyan ngang nasa Indonesia ang sinibak na si Bamban Mayor Alice Guo, uh, base na rin sa kanilang pagbabantay sa counterpart uh, intelligence uh, information. Dumating umano itong si Guo halos isang buwan na matapos siyang lumabas ng Pilipinas. Ayon nga kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval, bumiyahe si Guo patungo ng Malaysia mula sa Pilipinas noong Hulyo labing-sais, saka ito dumating naman sa Indonesia mula Singapore ng uh, Agosto labing-walo. Kaugnay nito ay uh, naglunsad na ng backtracking ang Immigration Bureau sa mga dinaanan ng dating alkalde para malaman kung sino ang tumulong sa kanya na makalabas ng bansa kahit pa nasa Immigration Lookout Bulletin Order o I L B O ang naturang sinibak na alkalde. Hindi din uh, isinasantabi ng ahensya ang posibilidad na may ilang immigration officials na tumulong kay Guo para naman makalabas ito ng ating bansa.
Ipinag-utos na ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang masinsinang investigasyon sa pagtakas ni dating Bamban Mayor Alice Guo palabas ng Pilipinas at nangakong papanagutin sa batas ang lahat ng kasabwat dito. Kaugnay niyan, inatasan na ng kalihim si Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco na agad na gumawa ng report hinggil sa naturang insidente. Kung maalala, una na ngang siniguro ng Bureau of Immigration sa publiko na nakasama sa Immigration Lookout Bulletin ang mga pangalang Alice Guo at Guo Hua Ping para masusing mabantayan ng mga otoridad ang galaw ng sinibak na alkalde sakaling tangkain nitong umalis ng bansa. Subalit sa kabila nito, nagawa pa rin ni Guo na makalabas ng Pilipinas at bumiyahe sa Malaysia noong Hulyo saka lumipad patungong Singapore kasama ang kanyang mga kapatid na sina Sheila at Wesley Guo na isa din sa persons of interest sa human trafficking sa sinalakay na Pogo. Sa isa namang statement, sinabi ni Secretary Remulla na bilang mga lingkod bayan, nanumpaan niya sila sa bansa ng kanilang hindi natitinag na integridad, transparency at pananagutan para sa lahat ng kanilang mga aksyon at desisyon. Kaya naman nagbigay ng ultimatum o huling babala ang kalihim sa mga tauhan ng Bureau of Immigration na posibleng kasabwat sa pagtakas ni Guo sa kabila pa ng mahigpit na restriksyong ipinataw ng gobyerno na lumantad na at ibunyag ang katotohanan o antayin na siya mismo ang kumilos para malaman ang pinakaugat nito kung saan papatawan daw ng matinding parusa ang mga sangkot dito. Samantala, ikinukonsidera din ng Department of Justice ang posibilidad na posibleng may kinalaman din ng kampo o legal counsels ni Guo sa kanyang iligal na paglabas sa bansa. Kaya't iginiit ni Remulla na bilang mga abogado, may obligasyon silang protektahan ang mga interes ng kanilang mga kliyente, gayon din mayroon silang mas malawak pa Na responsibilidad na itaguyod ang rule of law at pangalagaan ang interes ng publiko.